Si Senator Ping Lacson ang mag-handle ng Blue Ribbon. Eh alam naman natin yun, walang preno-preno, hindi niya sasantuhin kahit sino eh.
Yan yung tunay na walang kakampi, walang kamag-anak, di ba? Kung saan pupunta yung investigasyon.
<laughs> This is Truth on the Line. Nagtatanungan ngayon dahil si Senator Ping Lacson ang mag-handle ng Blue Ribbon. Eh alam naman natin yun, walang preno-preno, hindi niya sasantuhin kahit sino eh. Uh, it, it will spread both ways, ano?
Tama.
Ano magiging impact niyan? Siyempre, may tatamaan niya mga kaalyado eh, inevitably. I don't think he can he can skirt that issue for for ano for for too long, no?
Tama.
Alam naman niya yan eh.
Tama.
So tama ba 'yon na magkakaganon?
Pero alam, yes.
Eh?
Alam naman natin, Ami, nung nakaraang mga linggo, medyo nag-away si Marcoleta at saka si Ping Lacson at saka si Tito Sotto.
Hmm.
Dahil pag uh, nire-raise nila Tito Sotto na balikan pati yung Duterte years na merong mahigit thirteen thousand flood control projects, medyo nakakat sila. Kaya ang ginawa ni Senator Ping Lacson, nag-privilege speech siya sa plenary na ikinagalit ni Marcoleta.
Hmm.
Ang tawag sa kanya, epal. Nagalit din si <laughs> Senator Ping Lacson. Hinahamon mo ba ako? Diba? Binanatan din ni Marcoleta yung proposal ni Senator uh, Tito Sotto na magkaroon ng independent commission, investigative commission. Ang sabi niya, bakit pa? Eh, meron namang Blue Ribbon. No? So, uh, itong away sa Senate leadership ay kasama dyan yung away sa Blue Ribbon na ayaw ng mga uh, pro-Duterte katulad ni Marcoleta na dalhin, dalhin dun sa previous government yung investigasyon, no, dito.
Hmm.
At uh, isa nga sa mga stalwarts ng Blue Ribbon ay yung former D P W H Secretary Mark Villar <laughs> na ironically sumama sa majority at leadership ni Tito Sotto.
Hmm. Yan na nga eh.
Talagang nakakalito yung politika natin, no? <laughs>
<laughs> Pero walang preno-preno yan, ano? We, we can expect that from Senator Lacson. Walang preno.
Yes, yes. Yes. Depende kung saan dadalhin yung kanyang Oo, depende kung saan dadalhin yung kanyang ebidensya at investigasyon.
Bato-bato sa langit siya, ano?
Walang panyan.
Hmm.
Uh, yan yung tunay na walang kakampi, walang kamag-anak, di ba? Kung saan pupunta yung investigasyon.
<laughs>